Hello guys. Pauwi na kami. Hindi ako kanina nakapag-video. Ngayon lang oras. Ayan guys, andito tayo sa may Chung Hom Kuk Beach. Napaka, hindi naman siya totally napakatahimik kasi ano, yung hindi lang matao, kakunti lang talaga yung tao. Hindi katulad sa ibang beach na ano, maraming tao, yung ganun ba. Tsaka yun guys, oh. Kita niyo yun guys sa dulo. Ano yan, um, Ocean Park. Dalawa nga lang yung kanilang guardhouse dito. Pero walang tao. Ito na yung mga friend namin. Ano to? Kagawad ninya. Ano na? Dirigid mang syawiran, dirigid mang syawiran. Diri i-releasean lang na to. Nami man di gali oh, kaso lapad lang open, wala kahoy. Wala. Amo gani nga first time ko di siling ko. Wala ako kasaka dita. Oo, tawhay lang maghapon-hapon. Bagay lang na iya sa mga amo na nga mga lahi ya. Diin ang alagyan ha. Kay diri ko yan naglabay ginaya. Oh. Oo. Hala, didto kami ya kagina sa babaw naglabay yo sa piyak. Oo, may ari di gali nga ruta. Ate, first time ko gid man. Kag diri nga area may hot, may wifi. Kay sa iban wala.
Isa punta ay ha.
Dira lang banda ko. Ate, ta lang tabla hot high wifi hotspot. Dira oh, may wifi dira. Ga ano man eh? Ari ho, ga function nami siya ah. Wala kita da. Maano malang naman, automatic.
Di pa tayo mo.
Ginamo ko gani kang ginakrawa na. Ara damo gini taway tawa. Oo. Hindi, maramig. Chung Hom Kuk Beach. Ara ah, dira. Di ba dira ang siling nga may alagyan?
You came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
Mapuli na kita.
It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long